Anong klaseng bunga ang lumalabas sa buhay mo?
Dinisenyo ng Diyos na ang bagong buhay natin kay Kristo ay maging isang buhay na mabunga, isang pinagpala at isang mayabong na buhay.
Gusto mo ba ng isang masaganang buhay?
Ito ang kanyang layunin sa bagong buhay natin kay Kristo. Sinabi niya sa kanyang salita, "Manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayon din naman, hindi tayo pwedeng mamunga kung hindi tayo mananatili sa Diyos."
Manatili tayo sa Kanya habang nananatili tayo sa Panginoong Jesus. Ang relasyon natin sa Kanya ay palalim ng palalim. Parang mga ugat sa isang puno na lumalalim araw-araw. Mula sa relasyon natin sa Panginoong Jesus, namumunga tayo.
Kaya kung iisipin talaga natin, ang katotohanan ay ang pamumunga ay resulta lamang ng pagiging matapat at ng ating pagpapatuloy.
At ang sabi sa Biblia, ang bunga ng Espiritu, ng banal na Espiritu, ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ganito. Sa kapayapaan pa lang, ibang klaseng kapayapaan ito. Sabi ni Jesus, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot.
Sinabi sa Book of John, dumarating ang magnanakaw para pumatay, magnakaw at manira. Pero dumating ang Panginoong Hesus upang tayo daw ay magkaroon ng buhay, buhay na masagana at lubos.
Ang buhay na dala ni Jesus ay hindi kamatayan na walang hanggan, kundi buhay na walang hanggan. At hindi lang basta-basta buhay. Ito ang pinakamagandang buhay na posible. Ano kaya ang itsura ng isang masaganang buhay? Ito ang kabaliktaran ng kapahamakan. May pangako ang Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ibibigay niya sa kanila ang buhay na walang hanggan. At ibubuhos niya ang kanyang pabor sa mga nagmamahal sa Kanya. At ibibigay niya ang mga gantimpala sa bawat isa na sumusunod sa kanyang mga utos. Sabi niya, bubuksan niya ang durungawan ng langit at ibubuhos niya sa atin ang masaganang pagpapala. Imaginein po natin yan. Umuulan ng pagpapala.
Ang magandang bagay dito, hindi naman mahalaga kung mataas ang tinapos mo, kung naging mabait ka dati. Pero kung magiging tapat ka ngayon sa Panginoon, as in ngayon magiging tapat ka, sisimulan mo na, Pwede ka niyang pagpalain.
Dahil sa biyaya at habag ng Diyos, binibigay niya sa atin ang masaganang buhay. Sabi sa Biblia, siya ang nakakagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan na kumikilos sa atin.
Pero kung nadapa ka man, bumagsak ka man, ang mahalaga, tumayo ka, bumalik ka sa Kanya, at lagi kang tatayo at magpapatuloy. Yan ang mahalaga.
Sabi sa Biblia, ang pag-ibig mo ay hindi nagmamaliw, kahabagan mo ay walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo ay napakadakila.
Kadalasan nga naghahanap tayo ng bagong mapupuntahan, bagong malilipatan, na kung saan akala natin dun tayo pagpapalain. Pero ang kailangan lang pala natin gawin, pagbutihin natin kung nasaan tayo. Kailangan natin gawin, maging tapat tayo kung ano yung meron na tayo. Ganon din sa relasyon natin sa Diyos. Ang susi sa pinagpalang at mayabong na buhay ay pagiging tapat sa ating Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Ano man ang panahon, ano man ang hirap, ano man ang ating pinagdadaanan, tayo ay magiging tapat at magpapatuloy dapat sa Panginoong Hesus.
Gusto mo ba ng isang buhay na punong-puno ng mabuting bunga? Isang masaganang buhay. Piliin natin siya. Manatili tayo sa Kanya. Habang nananatili tayo sa Panginoong Hesus, ang tunay na buhay ang inaabot niya sa atin. Binibigay niya sa atin ang buhay na walang hanggan, ang isang buhay na mapalad at masagana pa.